One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. So, syempre, ang bilis ng araw, no? Today is Thursday. Isang mapagpalang Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers na talaga naman, oh my gosh, nadadagdagan na nadadagdagan ang pamilya natin dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa lahat naman ng makamama Sam dyan na talagang araw-araw nag-aabang ng mga chika update natin dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, yon. So, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, format ng Miss International inilabas na. Yes, talaga naman nakaka-excite na ang magiging bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss International dahil sa bago nilang format, talaga namang masasabi natin challenging ito para sa mga kandidata. So, nandiyan na nga. Para sa prelim ay magkakaroon ng swimsuit round at saka evening gown. So, doon, pipili sila ng top 20. And then, yung top 20 na mapipili nila, ayun ang magkukumpete para sa swimsuit, para sa enter ng final 8. So, sa final 8 naman may Q&A and then evening gown para sa final looks. And then, ayun na, doon na nila kokoronahan ang bagong Miss International. Medyo dadaan sila sa butas ng karayom at medyo mahirap ang pagdadaanan ng mga kandidata dito sa Miss International. Ang tanong ng lahat, Angelica Lopez, handa ba sa bagong format na Miss International? Kayanin kaya niyang makalusot sa bawat eksena na gagawin ng Miss International para sa mga kandidata? Siyempre, yan yung aabangan natin kay Angelica Lopez. And I'm sure prepared naman siya. Sabi nga ganun ni Christine Ann Perez, talagang siguradong sigurado siya pagdating dito kay Angelica Lopez. Eh paano naman kasi si Angelica Lopez ay talaga namang Palaban, di ba? So nilabas na nga yung video niya na ano ba yung greetings para sa Miss International. Ay, masasabi ko, ang bongga-bongga doon ni Angelica. Ang ganda-ganda niya. So yon, mabuhay tayong lahat. And then of course, supportahan natin si Angelica Lopez para sa laban niya sa Miss International, ang nag-iisang gandang binibining Pilipinas. O, di ba? So, yon. So, pagkatapos ni Jasmine Bungay, ito naman, si Angelica Lopez naman ang tututukan natin sa mga susunod na araw. And then, of course, exciting talaga to dahil syempre, dito papatunayan ni Angelica sa atin kung gaano nga ba siya kalupit pagdating sa entablado. So, yan! And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, evening gown ni Miss Thailand sa Miss Aura versus evening gown ni Miss Aura Philippines. Sa tingin mo, Mama Sam, sino ang mas kabog? Alam mo, para sa akin, kung akong tatanungin mo, syempre, mas sexy yung datingan ni Miss Aura Thailand, yung gown niya. Syempre, alam naman natin at pagdating sa mga gown talaga sa Thailand, ay grabe talaga ang mga creation dyan. Ang gaganda, di ba? And then, dito naman sa ating pambato na si Miss Aura Philippines, okay din naman, nadala naman niya ng bonggang-bongga. Nasa choices kasi ng mga girls yan eh. Tapos yung budget, di ba? Eh bakit naman si Jasmine Bungay? O di ba, ang bongga ng designer niya at talagang bumabagay sa kanya yung mga damitan. Pero pagdating dito naman kay Issa de los Santos, syempre, iba yung designer niya, iba yung nakikita nila na mas bagay kay Issa. So, ayun yung gagawin para sa kanya. So, nasa choices talaga siya ng kandidata. Pero dito sa dalawang kandidatang to, parang feeling ko mas kumabog ang evening gown ni Miss Thailand. So, yun. Ewan ko sa inyo guys ha. Pero syempre, mahalin natin ang sariling atin. Kaya support na lang tayo. Kung hindi man natin nagustuhan yung evening gown niya, wala naman tayong magagawa doon, di ba? So, laban lang. So, basta ako, naniniwala ako, maganda silang lahat. <laughs> Charot. So, yun. Eh, gano'n naman kasi ang kailangan na maging ano natin, maging positibo pagdating dito sa labanan ng mga pageant. And then, dapat lagi kayong ano, tawag dito, yung dapat alam ninyo na pwedeng matalo, pwedeng manalo. So, depende na yan sa laro nila. So, kasi competition to, hindi natin po pwedeng ipilit kung ano yung gusto natin. Hindi natin pwedeng sabihin na, oh, ito na ang mangyayari dito dahil ito ang dapat, di ba? So, medyo iba yan. Pagdating talaga sa pageant, Lagi natin tandaan, competition siya. <laughs> So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong kuha ni Miss Universe Thailand na talaga naman ang lakas maka Chalita Suansane? Yes, noong 2016, ganito din ang portrait photos na inilabas ni Chalita Suansane, at kung saan naman ay nakarating naman sa top 6 ng Miss Universe. So parang ngayon, ganito din yung ginawa ni tawag dito, ni Oppo. Di ba kasi naintriga nga kasi si Oppo dito kay Chalita nung mga kakapanalo pa lang niya ng Miss Universe. Siguro iniidolo niya talaga si Chalita, and then nagkausap naman sila, naging okay na sila. Doon sa photos ni Oppo, masasabi ko maganda. Lumabas ang pagiging Thailander niya sa photos na yan. At talagang masasabi ko, in fairness ha, ang ganda-ganda niya dyan. Kasi parang lumabas yung pagiging Asian beauty look niya. At ako naman, pagdating kay Oppo, naniniwala naman ako na makakaariba naman to ng bongga-bongga pagdating sa Miss Universe. Pero dapat talaga maghanda siya ng todo-todo kasi talagang marami talaga siyang makakalaban. At hindi lang talaga isa, dalawa, tatlo, kundi maraming malalakas, lalo na pagdating sa area ng mga Latinas. So sabi ng ganon, kaya ba ni Oppo na manalo dito na katulad na sa mga nangyari nga dito kay Anntonia Porsild? So yan yung aabangan natin kung mapapantayan niya ba o malalagpasan. So yan. And then kahapon naman, syempre, back-to-back win ang nakuha natin dito sa Miss Globe. Back-to-back second runner-up. So yan. Hindi lang naman to yung unang pagkakataon na nagba-back-to-back tayo sa isang posisyon. So sabi ko nga kahapon, upgraded kasi nga nag-second runner-up. Akala ko third runner-up si Miss Globe nung nakaraan taon. Hindi pala, second runner-up din pala yung nakuha niya. Ang nag-third runner-up pala ay si Nicole Borromeo. So yun sa international. So ang tanong ng lahat, si Nicole Borromeo at saka si Angelica Lopez mag back-to-back din kaya bilang third runner-up dito sa Miss International? Alam nyo guys, hindi imposible, possible. Kasi nga di ba sabi ko nga, possible na makatungtong itong si Angelica Lopez pagdating dito sa Miss International ng top 5. Kasi iba din talaga tong babaeng to. Ako naniniwala ako doon sa ipapakita niya talagang capacity level pagdating sa kompetisyon dahil alam naman natin na caliber naman talaga ang isang Angelica. So possible yung narating nito ng Miss Globe candidates natin sa Globe nung nakaraan taon at saka ngayon na nag back-to-back second runner-up, possible din back-to-back third runner-up naman tayo dito sa Miss International. So yon, nakakatawa, no? So gustong-gusto yan ni Christine Ann Perez, yung mga binibining, gandang binibini ay talagang Napapansin at umaariba hanggang sa dulo ng kompetisyon. Ako naman, naniniwala naman talaga ako sa gandang binibini kahit noon pa. Magaganda na talaga sila. Diba? So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Miss Cosmo World Philippines, sino ba ang maingay na kandidata na sumali ngayon? So, para sa update ng lahat, Sam Acosta nandito sa Miss Cosmo World Philippines at saka si Shannon Tampon. Si Shannon Tampon, nababalita na sana sasali nga sa Miss Grand Philippines, di ba? Pero hindi na siya natuloy, hindi natin siya doon nakita. Nandito siya sa, tawag dito, sa The Miss World Philippines. Oo, yung Miss Cosmo World Philippines. Yan. So, sorry. Miss Cosmo World. Ayun. Hindi Miss Cosmo, ha. Actually, itong pageant na to, yung The Miss Cosmo World, mas gusto ko to kaysa sa Miss Cosmo. Kasi ang Miss Cosmo, ang press release nila, ganito, ganyan, pero parang iba naman, <laughs> di ba? Pero ang Miss Cosmo World ay talaga namang masasabi ko, nanalo dyan, unang-una Pilipina, di ba? Tapos ang laki talaga ng premyo at naiuwi niya talaga yung premyo, <laughs> ganon. Kaya good luck ka na sa lumalaban ngayon kay Shannon at saka kay Sam Acosta. So yan, tingnan natin kung sila nga ba ang makakapag-uwi ng corona. O, yan. And then, of course, mainit na chika, Global Beauties, isa si CJ Opiaza sa napili nila na makatungtong sa top 5 para sa swimsuit round. Yes! Mainit ngang pinag-uusapan kasi after nga naganap ang swimsuit competition ng Miss Grand International. So marami talaga namangha talaga sa performance talaga ni CJ Opiaza. Talagang lahat talaga sinasabi nila ang galing daw ni CJ. Tapos talagang lahat sila naloloka sila kay CJ Opiaza na performance level daw talaga. At kahit ang Global Beauty ay pasok sa listahan nila bilang top 5 talaga si Miss Philippines dito sa Miss Grand International. So, ang tanong ng lahat, ang napili kaya ng Global Beauty, ito kaya ang maging top 5 ngayong taon na to dito sa Miss Grand? Katulad ni, syempre, nandiyan dyan napili nila si Dominican Republic, andyan din si Spain, Peru, Colombia, at Philippines. So, yon. So, anong chika ko dyan? Ang ganda ng top 5 na yan, no? Pag nagkataon, talagang pukpukan. So, ako naniniwala ko possible. Possible Philippines and Colombia, Peru, and Spain, and Dominican Republic ang mag-top 5 dito. Eh, paano naman kasi, ang ganda naman talaga nila, di ba? So, yon ang gagaling pa pagdating sa eksena. Kaya naniniwala ako. So, pero ang tanong nun lahat, si CJ kaya mapiling bagong Miss Grand International ngayong taon na to?
Tulad ng sinabi ko paulit-ulit na talagang huwag tayong mag-expect ng corona, ng title talaga. So, pwedeng maging runners-up, makarating sa top 5, hindi imposible yan. Kayang-kaya yan. Pero pagdating sa corona, huwag tayong masyadong mag-expect kasi baka mamaya mabigo tayo. So, mas maganda na kung ibibigay, eh, maraming salamat. Kung hindi naman, sana makarating naman tayo kahit sa top 5. Kasi yun naman talaga ang deserve din talaga ni CJ Opiaza kung hindi siya makokoronahan. Diba? So, yun. So, mag-abang lang tayo at maghintay sa pasabog na gagawin ni CJ, and then tingnan natin kung ano nga ba ang ibibigay na posisyon sa kanya ni Papa Nawat. So, yan. So, good luck talaga sa atin lahat, and then magtiwala lang sa kandidata natin dahil syempre, ang pambato naman natin ay pilit naman nila talagang inilalaban ang laban nila, di ba? At nakita naman natin na talagang umaariba naman. Tulad na lang kay Jasmine Bungay, di ba? So, tansya natin, pwede din mag-title, pero syempre, depende talaga sa journey, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa Indonesia na sinasabi nila goodbye Philippines, USA, and Venezuela dahil sila na daw ang bagong tawag dito, powerhouse. So, syempre naloka ako dyan. Naloka ako ng bonggang-bongga. Na parang, talaga ba? <laughs> So, yun. So, ako para sa akin, kung kiniklaim nilang ganon, let be. Wala namang masama, di ba? Parang sila-sila lang naman na nagsasabi nun. Pero, syempre, sa mundo ng pageantry, yung mga supporters, candidates, inaalam talaga nila kung sino talaga yung mga powerhouse. At isa talaga tayo pagdating sa Asia na kinikilalang powerhouse sa buong mundo, di ba? So, isa tayo sa kinikilala. Andiyan dyan kasi si India, andiyan dyan talaga si Thailand din na medyo umaariba na rin ngayon. Pero hindi naman tayo dapat ma-insecure dahil alam naman natin na talagang kung ano ang capacity level na meron ang mga pambato na inilalaban natin sa international pageant at kaya nilang mag-uwi ng mga sunod-sunod na corona. At hindi na natin yung isang beses na patunayan mula noon hanggang ngayon. Napapatunayan natin ang lakas ng gandang Pilipina. So, kahit naman yung mga panahon din nila Gloria Diaz, di ba? Na talaga naman namamayagpag din talaga ang gandang Pinay sa international pageant. So, walang duda na iba talaga ang ganda ng Pilipina. Pang world class. Di ba? So, yan.
Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Mga pangarap na bituin ng Indo, matupad kaya? So i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!